Anong pagtago niya no? Hindi kita ni peoples in the house. Ayan. Yan guys. So sa mga solid subscribers ko dyan, good luck!
Yon! Welcome back guys sa aking YouTube channel. So medyo matagal rin akong hindi nakapag-upload ng video. Uh, meron akong napanood sa uh, TikTok. So gusto ko sanang gayahin yung nag-iiwan ng pera sa isang lugar, tapos hayaan niyang hayaan niya doon, and then hayaan niyang kunin ng uh, followers niya or ng subscriber niya. So mag-iiwan ako ng pera sa isang lugar. So medyo maliit lang muna, two hundred lang muna iiwan ko. Tingnan ko lang kung meron kukuha. <laughs> So yun.
Sa mga hindi pa subscriber sa YouTube channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, and mag-share.
Who cares what you say, what you talk about?
So bago tayo pumunta dun sa sa gagawin ko mamayang pagtatago ng pera, uh, i-update ko muna kayo sa mga, sa mga fry ng krinos kong A F R tsaka E B M. So tara!
So ito guys, ito yung mga fry ng A F R tsaka E B M na krinos ko. So yung mga red yung caudal, so mostly mga male yan. And yung mga itim yung caudal kasi mostly mga female. So ito yung mga red dyan yung caudal, mga male yan. So meron dyang isang female. Tsaka yung ibang red yung caudal, hindi ko pa sigurado kung male or female. Undecided pa sila. <laughs> So ito naman, ito yung mga female, mga siguradong female na. Yan. So ini iniba ko na sila sa ibang lalagyan na. Nasa ibang lalagyan na sila. So yan, yan yung mga fry ng E B M at A F R na krinos ko. Yun. So syempre, update ko na rin kayo sa mga fry ng krinos kong bottom sword tsaka double sword na guppy. Yan, so ito guys yung mga male na fry ng uh, bottom sword and double sword ko na krinos. So yan, puro double sword yung mga male.
Yan. So maganda yung kulay ng tail nila, ng sword nila. Red yung color. Red or orange ba yan? So pipili ako dyan ng next kong i-breed. So ayan. And ito naman guys yung mga female. So yung mga maliliit dyan guys, yung second batch na yan. So yung male nga pala guys, meron yung halong second batch. Ito naman may halong second batch rin. So yung mga maliliit, second batch yan. So yung mga malalaki, malalaking females, uh, yung, yun yung first batch. So yan.
Yon, so shoutout. Mayroon tayong bisita ngayon. Uh, shoutout kay Padi Jason.
Nakasuyop, di mahimutang, luyo sa sibudok, dito na siya mag-atang.
Yan. So, makakasama natin siya pag magtago <laughs> tayo ng three hundred. So, pag may, pag yung pagpunta nyo dun at nawala yung three hundred, alam niyo na kung sino yung kumuha. <laughs> Kinuha na yun ni Padi Jason. So, yun. Uh, hindi pa namin alam kung saan namin itatago yung three hundred. So, keep on watching lang.
Yung pala yung three hundred? Oo.
Kanina sabi ko two hundred lang. So, dinagdagan ko ng one hundred para maging three hundred. So, salamat sa Hookip. <laughs> Salamat sa Badil. So, mayroon tayong sponsor. Na ano na to, pambili na to ng isda. Uh, one pair na to na guppy. So, siya nga pala guys, no, sa makakakuha ng three hundred na itatago ko. Uh, kung pwede, i-message nyo ko sa, sa Facebook, sa Messenger. Yung, uh, mag-picture kayo na nakuha nyo yung three hundred. Mas okay kung kasama yung uh, mukha nyo, hindi lang yung pera, para makilala ko sino yung kumuha. Kasi baka sabihin ng ibang subscriber na ako pa rin yung kumuha or si Pare Jason yung kumuha. So mas okay na may picture kayo na isesend sa akin kasama yung mukha nyo na nakuha nyo yung three hundred. So ayan. Eh, yung, yung Facebook ko, yung, yung link ilalagay ko sa description para doon nyo ako i-message.
Who cares what you say, what you talk about?
Who cares what you say, what you talk about?
Ayun naman yung tataguan.
Sa balay-balay.
Hindi na silang masigot, ano? So yun guys, nandito na kami sa, hindi ko <laughs> sasabihin kung saan. So mamaya, kasi may, may marami pang tao, mamaya na ako magtatago. So mamaya ko nitatago yung three hundred pesos. So kasama ko pa rin si Pare Jason. So pag nawala yung three hundred, alam niyo na kung sino kumuha.
Ako yun.
<laughs> Si Pare Jason yun. Yun. So yun guys, wala lang tao. Ayan. So meron ako nakitang spot na pwedeng pagtaguan ng three hundred pesos. So ito, tatago ko na. Nabibidyo ko ma.
Ano yung pagtago niya, no? Hindi kita ni peoples in the house. Ayan. Yan guys. So sa mga solid subscribers ko dyan, good luck. Sino makakahanap ng Hokip? So thank you sa sponsors, thank you sa Hokip. Yan. So kung, kung alam niyo yung lugar na ito, puntahan niyo na lang. So ayan, andyan siya. So ito yung salarin pag nawala yung three hundred dyan. <laughs>
Mawala din ay kukuha ka din ng subscriber.
Tago man pala, di man sabot. Di man sabot. Di nga hindi na paghawanan. Yun, so sana nagustuhan niyo yung video na to. And ulitin ko lang sa mga sa mga sa mga kapulot, sa mga kahanap ng tinago kong three hundred. Uh, i-message niyo ako sa Facebook, mag-picture kayo kasama yung three hundred. Mas okay kung kasama yung mukha niyo para malaman, malaman natin kung sino yung kumuha, para hindi sabihin ng ibang subscribers na ako pa rin yung kumuha or si Pare Jason. <laughs> So yun. So sana nagustuhan niyo yung video na to. Sa mga hindi pa subscribers, please subscribe, like, comment, and share. Yun. Babush!